Napapost ang Can't Buy Me Love cast at sabi ay it's a wrap, uwian na. Parang natapos na ang kanilang taping sa Benguet. Hindi pa nga napapalabas ang kanilang taping sa Baguio, pero napakaraming behind the scene na napaka-sweet ng DonBelle. Yung feeling na nakaakbay si Donny at hawak-hawak talaga ni Belle ang kamay niya. Parang nung ASAP tour nila ay naglalakad lang silang dalawa at nakaakbay si Donny, talagang hinawakan ni Belle ang kamay nito. At meron pa ngang lumabas na video na dito sa nakatayo silang dalawa, talagang kinis niya si Belle sa forehead. Pagkakita ng mga netizen sa mga pambigating ayuda nila sa Baguio, talagang naalis ang kanilang lungkot at stress. Talaga ang DonBelle kapag nasa ibang lugar ay tumatapang sila. At talagang napakaraming memories na ginagawa, hindi lang sweet, talagang hindi nakakalimutan ni Donny na alagaan si Belle.